Yun. Tingnan nyo naman mga ka-homie, oh. Solid. Sabaw pa lang, panalo na. Yan, oh. Yun, hello mga ka-homie. For today's video, magluluto tayo ng patola na may miswa. So, pangunahing sangkap natin, bawang, sibuyas. Ako, prefer ko dalawang sibuyas. Actually, maliit lang naman ito eh. Tapos, meron ako natirang karne dito. So, lulutuin ko na lang. Ito, isang pirasong patola. Ako lang naman kakain. Tapos, syempre, huwag niyo kalimutan ng kamatis. Miswa, syempre. So, ito, madami to. Gagawin lang natin. Kakalahatiin lang natin to. Pumili na rin din ako ng 4 cubes. Pero kalahati lang gagamitin ko dito. Pampalasa lang. So, after nyan, hiwain natin ng maliliit. Mince, kung tawagin, minced garlic. Pero, depende sa inyo, mga kahumi, kung anong klase hiwa ng bawang yung gusto nyo. Ako ganito lang. Tamang, tamang gayad lang ng maliliit lang. Next natin is yung sibuyas. Since na dalawa to, maliit lang naman to. Pero kung may sibuyas kayong malaki, okay na yun. Since na ito, nakita nyo, dalawa gamit ko, eh, maliit kasi to. So, that's it. Ready na. So, paghiwa ng sibuyas, kung gusto nyo na mabilisan, curve nyo lang to, and then slide. Ganon. Tulad nito. Pakita ko sa inyo. Ayan, di ba? Maninipis. So, ganun lang siya. Di ba, curve? Then slice nyo pag ganyan. Kusa na siya magpupush. Ayan. Kasi pag di mo yan pinush, kamay mo ang mahihiwa. Tsaka, pag magaganito kayo ng hiwa ng sibuyas, make sure na yung kutsilyo nyo, syempre matalim. Kasi kahit anong style yung gawin nyo sa paghihiwa, mahihirapan kayo kung hindi matalim yung gamit yung kutsilyo. So, gamit ko nga pala guys, ito yung pinagmamalaki kong kutsilyo na nabili. Yan. Tanggal na yung marks niya, pero kung saan makita niyo pa din, yan, kita, yan. Santoku Japanese knife. So, ito yan. So, gamit ko nga pala dito, dalawang kamatis lang. So, pwede na yan. Balik lang lang to. Hiwain nyo lang. Kahit hindi na masyadong pinong-pino kasi madudurog din naman yan. Tamang hiwa na lang sa ganyan. Slice nyo lang sa 4. Pwede na yan. Kasi madudurog din naman yan mamaya kapag nagisa ka na. So, that's it. Ang next natin, ito na. Yung patola. Ang technique guys, para malaman nyo kung okay pa yung patola na bibili nyo. Kasi yung iba, masyadong malambot na. Madali kasi ito lumambot eh. So, ang technique dyan, para malaman nyo na okay pa yung patola, kapag bibili kayo sa palengke o sa supermarket, ipisilin nyo. Pero huwag nyo sobrang diin na kasi baka mamaya hindi nyo naman bibili, tapos pinisil nyo. Kapag na-feel nyo na matigas katulad nito. Ano? Yan, di ba? Yung tunog niya, yan, matigas. So, okay pa yung patola. Pero once na binili nyo, eh parang malambot na. Pag hawak nyo pa lang, mararamdaman nyo na lumulubog na. Ah, oh, hindi na okay yun. Kain na natin yung patola. Ganito lang paghiwa niya. Ganyan lang, maliliit lang. Di ba? Depende sa inyo kung paano style gusto nyo. Pwedeng pahalang, pwedeng padiretso. Yan. Gusto nyo, pwede rin naman ganito, iwain sa gitna. Tapos, bahala kayo. Prefer nyo naman yan. Pero usually, sa mga nagluluto, ganito talaga hiwa. Yan, maliliit. Yan. So, start na tayo magluto. Okay. Yan, oy. Sundan natin yung kalan. Tapos, ito na. Ready na natin yan. Siyempre, mantika. Okay na kahit hindi nyo na masyadong painitin yung ito. Kasi kapag mainit to at ginamitan nyo ng, at nilagyan nyo ng mantika, kapag inisin, madaling sunog yung bawang. So, tamang lagay nyo ng mantika. Pwede nyo na ito ilagay. Yan. Rinig nyo naman, di ba? Nagigisa na. So, basic lang needs na kailangan natin, paminta. Ako, kapag nagigisa ako, sinasama ko na yung paminta. Wala lang. Masanayan ko na. Tsaka ang purpose niya, para lumasa na agad habang nagigisa ko.
Next, kamatis. Pisil-pisilin nyo lang hanggang sa madurog na yung kamatis. Once na madurog na yan, ilalagay na natin yung karne after nun. After magisa na natin yung mga rekados, mga bawang, sibuyas, kamatis, next na natin yung karne. Yan. Lutuin lang natin guys yung karne hanggang sa mag-golden brown na yung karne. Once na mag-golden brown na yung karne, yun na, pwede na natin ilagay yung patola. Tapos ako, may natira pa akong patis. So, pampalasa lang yun. Hindi na ako naglalagay ng asin, patis yung preferred ko. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Ako, pwedeng asin, pwedeng paminta. Ako, patis lang pwede na. So, after mahalo, yan, lagyan natin ng tubig. Yun, ayos. Lagyan na natin to. Yung kalahati ng 4 cubes. Tapos, takpan. Pakuluan lang natin siya ng 15 minutes. After nun, lagyan na natin yung miswa. So, yun. After 10 minutes, before mag 15 minutes, lalagyan na natin yung miswa. Para pag 15 minutes, luto na yan. Kasama na yung miswa. So ako, lagay ko lang kalahati. Kasi kapag binuhos nyo to ng sobrang dami, ang tendency niyan, hihigupin lang ng miswa yung sabaw. So, mas okay na yung ganito lang. At least kung kulang ng miswa, pwede nyo dagdagan. So, para sa akin, okay na yun kasi ako lang naman kakain. Tapos takpan na lang natin hanggang sa mag 15 minutes na in total. Yan. All goods na yan. So, yun mga ka-homie. After 15 minutes, yun, luto na to. Solid na. So, patayin na natin yung apoy. So, tingnan natin. Yun. Tingnan nyo naman mga ka-homie. Solid. Sabaw pa lang, panalo na. Yan oh. So, ganun lang mga ka-homie magluto ng patola na may miswa. So, I hope na may natutunan kayo kahit papaano. So, thank you for watching. Bye!